Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So Bajaj Maxima Z yung ating project ngayon, no? So bagong-bago to, two months pa lang. Sabi ni customer, eh, ayaw umatras at ayaw umabante, no? So sa kinabahan siya dahil ayaw umatras at umabante yung kanyang unit. So kapag ka ganitong mga issue, eh huwag kayong kakabahan dahil napakasimple lang ng sira nito, no? So wala naman sira to mga kabajaj, no? So may natanggal lang na parts. So halagang limang piso, eh uh, maayos ang inyong unit, no? So ayan mga kabajaj. So ayaw niyang umatras, ayaw ding umabante, no? So yan yung problema ni customer, kaya pinahatak na dito dahil ayaw nga umabante at ayaw pang umatras, no? So dalawang buwan lang yung unit niya. So bagong-bago pa to. Ito yung Maxima Z na third version ata to. O third version niya. Ito yung single spark plug, no? So ang sira nito mga kabajaj, no? So dito sa likod, check natin yung dito sa likod, yung pinaka reverse pin, no? So yan yung uh, kalimitan nagiging problema niyan. Natatanggal yung kanyang reverse pin dito sa pulley. So dito yan matatagpuan, ayan mga kabajaj, no? So ito yung reverse pin, no? Ay, yung reverse pulley. Yan yung selector, no? So, so natanggal nga yung kanyang pinaka pin, no? So ayan mga kabajaj, babata, ipapabatak natin yung uh, reverse. Hindi sumasama yung pinakagitna niyan. So pag binatak yan, ayan, hindi nasama. Kaya hindi pumapasok yung reverse gear. So ayan yung problema niyan mga kabajaj, natanggal yung uh, reverse pin. So lalagyan natin ng bagong reverse pin, no? Sa halagang limang piso, eh, magiging okay na yung kanyang unit ni customer. limang piso lang yung reverse pin, no? So yun ang ilalagay natin. So ayan mga kabajaj, no? Ang gagawin muna natin, uh, kailangan natin pagtapatin muna na yung butas nung pin at yung selector, no? Yung pulley at yung selector. So lalagyan muna natin ng maluwag na pako, no? So ayan, para maitapat natin yung kanyang butas, no? Para hindi tayo mahirapan sa paglalagay ng pin. So ayan mga kabajaj. So okay na, lampasan na yung pinakapako. So kukuha na tayo ng reverse pin. So ito yung reverse pin, no? So yan yung natanggal dun sa kanyang unit, kaya ayaw umatras at ayaw umabante. Kapag ka mga ganitong issue, eh huwag kayong kakabahan dahil napakasimple lang ng sira nito. Ang mahirap lang dito ay yung pagkakabit dahil yung kanyang space ay napakaliit, no? So kaya ang hirap ikabit ng mga ganitong pin. So kapag ka natanggal lang kayo ng pin at wala kayong mahanap na available na reverse pin, so pwede naman yung uh, pako o rayos, no? Basta pansamantala lang. Dahil kapag ka napabayaan nyo at natagalan na nakalagay yung ganong maluwag ng pin, eh nasisira yung reverse control sa loob, no? So ayan yung mga simpleng tips kung bakit ayaw umatras at ayaw umabante yung kanyang unit, no? So kabado na si customer, akala niya uh, sira na yung kanyang unit dahil dadalawang buwan pa. So ito lang yung kanyang problema, no, mga kabajaj. So halagang limang piso lang, eh mawawala yung kanyang kaba dahil sa reverse pin lang, eh talaga namang kakabahan ka dahil ayaw umabante at umatras, no? So ayan mga kabajaj, no? So nilalagay ko na yung pinaka pin. So ito nga pala yung spring type na pin, no? Ito yung so fit na fit dito sa ating uh, selector, no? So ayan yung mga simpleng tips mga kabajaj, no? So sa paglalagay niyan ay talagang medyo mahirap dahil sa maliit ang space dito sa likod, no? So medyo mahihirapan ka pagka maglalagay ka ng ganito mga reverse pin, no? So ayan mga kabajaj, uh, unti-unti ko pinupukpok para pumasok yung kanyang pin. So ayan mga kabajaj, kapag ka ganun ang nangyari sa unit nyo, yung ayaw umatras, umabante, so i-check nyo dito sa may selector kung meron pa bang nakalagay na pin, no? Dahil yan ay nalalaglag sa vibration ng makina, unti-unti yan katagalan nalalaglag, no? So ayan mga kabajaj, no? Ipasok na natin yung pinaka pin. So ang nilagay ko nga palang pin dito ay mahaba, medyo mahaba, no? Para hindi agad nalalaglag. So ayan mga kabajaj, okay na yung unit. Nalagyan na natin ng reverse pin, no? So itetest na natin yung unit kung aabante ba o aatras. So ayan mga kabajaj. So yan yung mga simpleng tips kapag uh, ganun ang nangyari sa inyong unit. Uh, check-check nyo lagi yung reverse pin, no? So ayan mga kabajaj, uh, start na natin. Tapos i-atras natin yung unit. So ayan mga kabajaj, no? Uh, umatras na siya. Tapos umabante na rin. So ayan mga kabajaj yung ating tutorial ngayong araw na to, no? So ano nga ba ang dahilan ng ayaw umatras at umabante ng unit, no? So reverse pin lang ang ang dahilan niyan mga kabajaj.